Kapag pinakita mong hindi ka masyadong interesado, mas lalo siyang nahuhumaling sa iyo. Ito ang dahilan. Kamusta ka? Kamaru, welcome sa isa na namang malalim na paglalakbay ng isip at puso. Ako si StoicMaru, ang boses na kasama mo sa mga oras na gusto mong maintindihan ang sarili mo, ang mga tao at ang mundo. Bago tayo magsimula, Kamaru, kung gusto mong mas dumami pa ang ganitong content na tumatagos, like mo muna ang video, mag-subscribe at i-share mo to sa isang tao na alam mong kailangan marinig ang mensaheng ito ngayon. Promise, hindi mo pagsisisihan. At ngayong nakapwesto ka na, huminga ka ng malalim. Dahan-dahan, pag-uusapan natin ang isang mindset na nagbabago ng landas ng mga lalaki. Ang prinsipyong kapag pinakita mong hindi ka masyadong interesado, mas lalo siyang nahuhumaling sa'yo. Hindi dahil sa laro, kundi dahil ganito gumagana ang human psychology. Maraming Stoic philosophers ang nagbigay ng wisdom tungkol dito. Sa simula, gusto kong ikwento sa iyo ang isang simpleng pangyayari. May isang lalaki, tatawagin natin siyang Elias. Tahimik siyang tao. Hindi siya yung tipong nagmamadali mag-prove ng sarili. Hindi siya yung tipong every time may gusto siyang babae, chaos agad ang utak niya. Pero may isang babaeng dumating sa buhay niya. Maganda, karisma, lakas ng dating at gaya ng karamihan, nahulog siya. Pero ito ang kakaiba. Hindi niya ipinakita ang pagkahulog niya. Hindi niya minadali, hindi siya naghabol. Hindi dahil wala siyang nararamdaman, kundi dahil alam niya ang tunay na halaga. Hindi nagsisigaw, hindi nagmamadali, hindi nanghihingi ng validation. At doon nagsimula ang pagbabago. Stoic lesson number one. Control is freedom. Sabi ni Epictetus, when you control your emotions, people trust you more than those controlled by desire. Sa mundo ngayon, kung sino pa yung mas naghahabol, sila pa yung mas hindi pinapahalagahan. At bakit? Kasi Kamaru, when you appear too eager, you communicate one thing. You communicate that the other person has power over you. At kapag na-sense ng isang babae na nasa kamay niya ang emotional control mo, nawawala yung mystery, nawawala yung gravity, nawawala yung respect. Pero si Elias, kalmado lang. Hindi cold, hindi rude. At doon siya nagiging interesting.
Stoic lesson number two. Value is seen when rarity is felt. Kung araw-araw ka nandyan, kung lagi kang available, kung lagi kang yes, mapapansin ka, oo, pero hindi ka hahanapin. Ang taong hinahanap ang mga bagay na may boundaries, yung hindi madaling makuha, yung may sariling mundo. Marcus Aurelius once implied, what is rare is valued. What is abundant is neglected. Kaya nung hindi naghahabol si Elias, hindi dahil naglalaro siya, hindi rin dahil gusto niyang magpa-hard to get, gusto lang niyang ipakita may sarili siyang buhay bago siya dumating at may sarili siyang buhay kahit mawala siya. At yan, Kamaru, ang pinaka-magnetic na presensya ng isang lalaki. Nakita ng babae na hindi siya ang center ng mundo ni Elias. May ambition siya, may hobby siya, may oras siya para sa sarili niya. Hindi niya binura ang sarili niyang pagkatao para lang mag-fit sa buhay ng iba. Kaya dumating yung unti-unting shift. Siya na ang nagme-message, siya na nagtataka, siya na ang naghahanap. Bakit? Kasi people chase clarity, but they desire mystery. People admire availability, but they respect self-control. At yun ang essence ng Stoic discipline. Stoic mindset number three. Choose what you respond to. Sabi ni Seneca, he who is everywhere is nowhere. Kung ibinubuhos mo lahat ng energy mo sa isang tao, hindi ka nagiging mas lovable, nagiging predictable ka. At nothing kills attraction faster than predictability. So ito ang ginagawa ng mga lalaking Stoic. Hindi sila agad nagre-reply, hindi dahil may laro, kundi dahil hindi sila nakatali sa notifications. Hindi sila nagtatampo dahil hindi sila naghanap ng validation. Hindi sila clingy dahil hindi doon galing ang identity nila. They choose where to place their energy. They choose their responses. They choose their value. Bakit mas nahuhumaling siya? Kapag hindi ka obsessed, kapag hindi ka over-available, nagkakaroon ng illusion of independence. At para sa utak ng babae, that triggers curiosity, which then triggers attraction. Ito ang tinatawag na psychological projection. Kapag hindi ka too invested, napipilitan siyang i-interpret ang actions mo. Nag-iisip siya, nag-a-analyze, at habang mas iniisip ka, mas nagkakaroon ng emotional investment.
Kasi sabi nga sa psychology, we value most the things we work hardest to understand. Stoic lesson number four, the power of self-containment. Stoics are self-contained. Hindi sila kulang, hindi sila empty. Hindi sila naghahanap ng someone to complete them. Kaya sila nagiging attractive. People gravitate to them because they stand firm. Hindi ka madaling mabunot sa emosyon ng ibang tao. Hindi ka natitinag. At yan ang dahilan kung bakit siya nahuhumaling. Kasi parang ang lalim mo. Parang may hindi mo sinasabi. Parang may mundo kang gusto niyang pasukin. Dumating ang araw, si Elias tahimik pa rin. Gumagawa ng sariling bagay, hindi naghahabol. Pero yung babae, kinakausap na siya palagi. Lumalapit, nagpaparamdam, na-curious, naguguluhan. Doon niya na-realize there's something different about this man. Hindi siya tulad ng iba. Hindi siya nagpapakontrol ng feelings. Hindi siya nagpapanik. Hindi siya nagmamadali. At yun mismo ang nagpatibok ng puso niya. Stoic lesson number five. Be calm. It confuses people. Kapag kalmado ka, nag-glow ka, nagiging magnetic ka, hindi ka reactive. At ang taong hindi reactive, ginagalang, hinahangaan, hinahanap-hanap. Kaya Kamaru, kapag hindi mo pinakita na desperate ka, kapag hindi mo pinalaki ang feelings mo, kapag hindi ka nagpakita ng sobrang interest, she gets more interested because she feels your strength, because she senses your discipline, because you show that your world doesn't revolve around her. Reflection on desire and independence. Kamaru, isang mahalagang bagay na gusto kong ipaalala sa iyo. Ang attraction ay hindi tungkol sa kung sino ang mas nagmamahal, kundi kung sino ang may kontrol sa sarili. Kapag alam mo ang sarili mong value, hindi ka madaling maapektuhan ng iba. Hindi ka natitinag ng rejection. Hindi ka nawawala sa sarili mo dahil sa sino man. Ito ang essence ng Stoic independence. Yung mindset na, I am enough, I am complete, and whoever enters my life adds to my world, not completes it. The quiet power of silence. Elias didn't text her all the time. Hindi siya nagpadala sa emosyon. Hindi siya nagmadali. Sa umpisa, iniisip ng babae, bakit siya hindi agad nagre-reply? Bakit hindi siya nagpaparamdam? Pero habang lumilipas ang oras, napansin niya ang bagay na kakaiba. May consistency siya, may calmness siya, may integrity siya. Hindi ka makakahanap ng mas malaking power kaysa sa isang kalmado, self-contained na lalaki.
Stoic Mindset number six, The Art of Patience. Sabi ni Seneca, no man is free who is not master of himself. Ang pasensya ay hindi paghihintay lang. Ang pasensya ay pagiging matatag sa gitna ng kawalan ng kontrol sa iba. Kung gusto mo maging magnetic, Kamaru, matuto maghintay, matutong mag-observe, matutong umupo sa katahimikan ng sariling mundo. Kapag natutong maghintay, ang tao sa harap mo ay magsisimulang magpapansin. At hindi lang basta pansin, lalo siyang maa-attract. Stoic Mindset number seven. Mystery is the magnet. Kapag ipinapakita mo lahat ng emosyon mo sa umpisa, wala ka nang naiiwan na sorpresa, walang spark, walang curiosity. Pero kapag may konting distance, konting mystery, nagkakaroon ng tensyon na natural. At ang tensyon ay gumagawa ng chemistry. Sabi ni Marcus Aurelius, be like a rock, calm, solid, yet unseen currents move around you. Kamaru, ang pagiging steady mo, yung hindi masyadong nag-a-adjust sa mood ng iba, yung hindi ka nagiging desperate, ayan ang pinaka-attractive sa mata ng tao. The unexpected attraction. Ngayon, bumalik tayo kay Elias. Hindi niya binago ang sarili para lang mapasaya ang babae. Hindi siya nagpanggap. Hindi siya nagkunwari na mas interesado kaysa sa totoo. Pero nakita niya, kahit simple, kahit tahimik, kahit hindi dramatic, nag-iba ang tingin ng babae sa kanya. Dahil sa katahimikan niya, dahil sa consistency niya, dahil sa ground presence niya. Natutunan ng babae na he's different. He's steady. He's someone worth my time. At Kamaru, yan ang mensahe. Hindi sa sobra ka nagpaparamdam, nagiging magnetic ka. Kundi sa hindi mo pagpapakita ng sobra, nagiging desirable ka. Stoic mindset number eight. Self-worth is internal. Hindi ka nagiging attractive dahil sa kung sino ang kasama mo. Nagiging attractive ka dahil sa kung sino ka. Epictetus once said, "Wealth consists not having in great possessions, but in having few ones." Kapag alam mo ang value mo, hindi ka nanghihingi, hindi ka nagpapadala, hindi ka nasasaktan sa rejection. Kamaru, ang tunay na attraction ay nanggagaling sa kalmado, grounded, purposeful na pagkatao.
Practical tip, Kamaru. Huwag palaging available, huwag palaging nagte-text. Huwag ipakita ang agad ang damdamin. Huwag magpanik sa silence. Focus sa sarili. Maintain hobbies. Build skills. Stand firm sa principles mo. Kapag ginawa mo ito consistently, automatic, Kamaru. People start noticing your worth. People start valuing your presence. People start chasing kahit hindi mo hinihingi. Control over desire. Kapag hindi ka controlled, hindi ka controlled ng ibang tao. Kapag controlled ka, wala ka ng value sa sarili mo. Nagiging reactive ka. Sabi ni Seneca, he suffers more than necessary who suffers before it is necessary. Kamaru, huwag mong gawing dependent sa feelings ng iba ang peace ng isip mo. Mag-aral, magtrabaho, mag-focus sa purpose mo at mapapansin mo, yung babae na gusto mo, lalapit sa'yo. Hindi dahil sa habol, kundi dahil sa strength, calm at self-sufficiency mo. Elias continues his life. Nag-explore ng hobbies, nag-travel, nag-focus sa career, nag-aral ng stoicism. Hindi niya sinasadya, pero dahil sa grounding niya, nagkaroon ng fascination sa babae. Nagkaroon ng curiosity, nagkaroon ng respect, at nagkaroon ng emotional pull. At ngayon, Kamaru, kung umabot ka rito, congratulations! Hindi lang ito basta video. Ito ay lesson sa tunay na mastery ng sarili at relasyon. Bago ka umalis, pakilike mo ang video, mag-comment ng kalmado pero delikado, mag-subscribe sa channel, at i-share sa isang Kamaru na kailangan ding marinig ang lesson na ito. Hanggang sa susunod, ako si StoicMaru, ang mindset ng mandirigmang kalmado.